Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong pangwalong tahanan, Aries. At ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw magaganda ang iyong mga pananaw. Ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang perspective pagdating sa iyong pamilya, sa tahanan at sa iyong mga pangmatagalang layunin. Sa araw na ito ay mas pagbigyan mo ng karagdagang pansin ang iyong pananalapi at ang negosyo at sa kung paano mag-improve ang iyong pamumuhay. Ngayong araw rin merong mga magagandang ideya, mga magagandang pamamaraan at approaches na maaring iyong susubukan. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ng parang renewal sa kung paano mo yakapin ang mga bagong bagay sa iyong buhay. At ngayong araw, mas maging creative ka. Ito rin ay magdulot na ang iyong pag-iisip sa araw na ito ay progresibo at mas i-honor mo ngayong araw ang mga tradisyon at ready ka sa kung anuman ang mga proyekto na darating. Maganda ngayon ang iyong frame of mind at sa araw na ito, ikaw rin ay kukuha ng mga maliliit na risk. Hindi ka takot sa araw na ito, mas prangka ang mga Aries ngayon pagdating sa inyong mga komunikasyon at merong transparency pagdating sa iyong mga ginagawa. Maayos ngayon ang enerhiya ng pag-ibig para sa mga Aries. Ang mga mag-asawa sa araw na ito ay magkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na buksan kung anuman yung mga nakatago nilang nararamdaman. Ang mga Aries naman na single ngayong araw ay magkakaroon rin ng lakas ng loob na sumubok, makipagkilala ng mga bagong tao. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 15, 21, 25, 36 at 40.
Taurus,
Ang mga Taurus sa araw na ito ay nakafocus sa kanilang mga relasyon. Marami sa mga Taurus ngayong araw ay mas sensitibo pagdating sa mga feedback, kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao, nakikinig kayo sa mga bagay na pagtuunan ng pansin, kung ano pang improvement na kaya ninyong gawin para sa inyong buhay. At ngayong araw rin, ready ang mga Taurus pagdating sa mga exciting ideas. Bukas, magkakaroon pa rin ng ganitong enerhiya dahil ngayon at bukas, merong mga magagandang energy pagdating sa conversation, maayos ang mga pag-uusap, magkakaroon ng lakas ng loob at optimism ang mga Taurus. Mas maging hopeful rin kayo pagdating sa inyong mga relasyon. Ito ang araw kung saan karamihan sa mga Taurus ay mas magkaroon ng interes pagdating sa edukasyon, komunikasyon at mga proyekto na may kinalaman sa teknolohiya at mga bagong bagay. Merong magandang news at ideas ngayong araw na positibong magdadala ng maayos na direksyon para sa mga Taurus. Ang mga Taurus na naghahanap ng trabaho ay magkaroon ng mga magagandang tsansa ngayong araw. Magaan ang araw na ito, lighter rin ang mga pakiramdam ng mga Taurus ngayon. At sa araw na ito, marami sa mga Taurus ay lumilipad-lipad ang isip, lalo na pagdating sa kanilang mga pangarap. Marami rin sa mga Taurus ngayong araw ay maaring mag-detox, umiwas sa mga tao na medyo magulo, medyo pabigat. At sa araw na ito, maayos ang mga conversation, maaari rin na merong mga imbitasyon ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon, kung saan karamihan sa mga Taurus ay mas maging inspirado, mas yayakapin ninyo ang mga ventures, maraming mga magagandang ideya, pag-aaral, meron ring guidance ng ibang tao at maaari rin na sa araw na ito, karamihan sa mga Taurus ay mahilig palayain ang kanilang sarili. Yung mga bagay na madalas ay tinatago nila, ngayong araw ay maaari na magkaroon sila ng lakas ng loob na sabihin talaga kung ano ang kanilang mga nararamdaman. Sa araw na ito, maayos ang enerhiya ng pag-ibig. Marami sa mga hindi masyadong pagkakaunawaan sa araw na ito ay madala ng maayos na usapan at pagpakumbaba. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 5, 8, 19, 25, 30 at 37.
Gemini,
Malakas ang enerhiya ngayon ng mga Gemini. Maayos ang mga conversation sa araw na ito dahil ito ang dalang enerhiya ng araw. Karamihan sa mga Gemini ngayong araw ay mas magiging realistic at magkaroon kayo ng emotional equipment. Handa kayo kung ano man ang mga magaganap, ano man ang sasabihin ng ibang tao, mas Yakapin ninyo kung ano ang mga pagbabago, ang mga progreso. Karamihan rin sa mga Gemini ngayong araw ay mas appreciative pagdating sa vision ng ibang tao, pagdating sa perspective ng ibang tao. Marami rin sa mga Gemini ngayong araw hindi takot na sabihin ang kanilang mga nararamdaman, lalong-lalo na sa mga taong kanilang pinagkakatiwalaan. Marami sa mga Gemini ay magkakaroon ng karagdagang lalim, lalong-lalo na pagdating sa mga diskusyon ngayong araw. Marami rin sa mga Gemini sa araw na ito ay magiging mas kaakit-akit. Ito ang dalang enerhiya ng Mercury na nasa tuktok ng iyong solar chart sa araw na ito. Merong magandang mensahe na maaring darating ngayong araw, Gemini. Marami rin sa mga Gemini ngayong araw hindi takot i-let go ang mga nakaraan dahil karamihan sa mga Gemini ngayong araw gustong mag-move forward, merong positibong aura sa araw na ito at refreshing ang enerhiya ngayong araw. Meron lang mga konting emotional topic, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon, pero ang mga pag-uusap ngayong araw ay maayos naman at karamihan rin sa mga Gemini magaling umiwas sa mga problema ngayong araw. Merong mga tao na madalas nagnanag, madalas galit, lalong-lalo dahil sa mga sikreto, pero maayos makisama ang mga Gemini ngayong araw. Sa araw na ito, Gemini, maganda ang enerhiya ng pag-ibig. Karamihan sa mga Gemini ay binibigyan ng tiwala ngayon ng ibang tao dahil mas magiging mapansin ang lalim ng mga pag-iisip ng mga Gemini at ang kanilang pagiging responsable sa araw na ito. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 16, 20, 25 at 38.
Cancer.
Mabilis ang pick-up ng mga Cancer sa araw na ito. Napakabilis ng inyong pag-iisip ngayong araw. Maganda ang inyong relasyon at ang inyong pakikipag-usap sa ibang tao. Bukas ang puso ng mga Cancer ngayong araw. Maayos ang mga pag-uusap, lalong-lalo na sa mga tao na nagkakaroon ka ng bagong connection. At maganda ang pagtanggap mo ng feedback at observation ng ibang tao. Marami sa mga Cancer ngayong araw magkakaroon ng mga magagandang realization at maayos ang mga diskusyon sa araw na ito dahil magdadala ito ng positibo at magandang insights. Meron ring magandang sense of situation ang mga Cancer ngayong araw. Mabilis kayo na makasakay sa kung ano man ang mga pag-uusap sa araw na ito. Mas honest ang mga Cancer ngayong araw at ngayong araw rin marami sa mga Cancer ay pakawalan ang kanilang sarili, lalong-lalo pagdating sa mga mabibigat na sitwasyon. Merong mga magagandang pag-uusap ngayong araw, meron ring mga Cancer na maaring swertihin sa araw na ito, maka-experience ng breakthrough, lalong-lalo na sa kanilang trabaho. Magaganda ang mga komunikasyon ngayong araw at ikaw rin ay magkaroon ng magandang networking energy. Merong mga pleasant discoveries sa araw na ito, mga bagong kakilala, Mga tao na dati akala mo ay hindi mo kasundo, pero ngayong araw ay mas makilala mo at mas malaman mo na pareho pala kayo ng hilig. Magaganda ang mga relasyon ngayong araw. Ikaw, Cancer, ay magiging powerful source ng mga bright ideas sa araw na ito. Ekselente ang iyong mga pananaw, lalong-lalo pagdating sa iyong mga kaibigan at sa iyong mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, Cancer, maayos ang enerhiya pagdating sa usaping pag-ibig. Magaganda ngayon ang iyong pakikitungo sa iba, kaya marami sa mga tao ngayon, Cancer, ang mas maakit sa iyo dahil sa iyong mga pananaw at sa iyong mga pakikipag-usap. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 6, 13, 23, 30 at 32.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Maari na maayos kung anuman ang medyo matagal ng problema sa araw na ito, Leo. Positibo ang enerhiya ngayong araw at pati na rin bukas, magkakaroon ng paglitaw ng mga sikreto at kung anuman ang focus mo, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang lakas ng loob at karagdagang tapang. Ang mga Leo na nagsimulang magtanong patungkol sa kanilang sarili, sa kung ano ang mga nangyayari sa kanilang buhay, ay maaari na magkaroon ng karagdagang lakas ng loob na mangarap pa. Marami sa mga Leo makafocus sa kanilang mga objectives, lalong-lalo sa trabaho, sa araw-araw na ginagawa, sa kanilang kalusugan, sa kung ano ang mga pangarap ng kanilang pamilya. Marami sa mga Leo sa araw na ito ma-explore ang options ng kanilang buhay. Marami rin ngayong araw ay mag-move forward. Maganda ang pananaw ng mga Leo ngayon dahil nakafocus kayo sa pagiging progresibo at sa kung ano man ang mga improvement na dapat gawin. Ngayong araw, magaganda rin ang mga ideya ng mga Leo, lalong-lalo pagdating sa kanilang trabaho, magkakaroon kayo ng karagdagang inspirasyon sa kung paano i-improve ang inyong skills at kung ano man ang mga pamamaraan para lalo pa kayong magtagumpay. Ma-enjoy rin ng mga Leo ngayong araw ang kanilang freedom at marami sa mga Leo sa araw na ito ay mas maging optimistic, mas positibo ang inyong pakikitungo sa ibang tao. Sa araw na ito, Leo, maganda ang enerhiya ng pag-ibig. Kung mayroong mga alitan sa araw na ito ay magiging maayos rin naman pagdating sa bandang hapon dahil karamihan sa mga Leo ngayong araw mas prangka, ayaw ng drama at gusto lang na gawin kung ano ang tama at para magtagumpay sa buhay. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 10, 16, 25, 30, 32 at 38.
Virgo,
Karamihan sa mga Virgo ngayong araw ay curious at ang lakas ng enerhiya ng Mercury ang makatulong sa iyo ngayong araw, Virgo, na magtanong. At marami kang mga interes at mga magagandang ideya sa araw na ito. Mas enthusiastic ka rin, mas magiging excited ka, lalong-lalo pagdating sa iyong mga dating proyekto na gusto mo nang tapusin ngayong araw. Magkakaroon rin ng bagong interest, merong mga bagay na magpa-excite sa mga Virgo sa araw na ito. Kahit na busy ang mga Virgo ngayon, ikaw naman ay magkakaroon ng karagdagang inspirasyon kung saan lalo kang magiging positibo pagdating sa iyong mga pananaw. Marami kang mga plano ngayong araw, maraming mga na-entertain ang isip mo, mga bagong pamamaraan at ang pagkakaroon ng advancement. Marami sa mga Virgo ngayong araw mas creative, magkakaroon rin kayo ng karagdagang romance energy. Ma-enjoy ninyo ang freedom na makuha ninyo galing sa inyong mga kasama sa trabaho o kaya sa pamilya. Marami rin sa mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo, Virgo, ma-enjoy ang iyong pag-iisip dahil magaling ka sa pag-brainstorm ngayong araw. Magaganda ang mga conversation sa araw na ito, very open, very honest ang mga Virgo at karamihan sa mga Virgo ngayon parang gusto lang mag-move forward, ituloy ang buhay at mangarap pa para sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya. Maayos ngayon ang energy ng araw dahil exciting ang mga magaganap sa araw na ito, lalong-lalo na para sa mga Virgo na naghahanap pa ng trabaho. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 21, 30, 37 at 42.
Libra,
Ang isang dating proyekto o gawain ay maaring muling sumikat sa iyong buhay at ito'y magdadala ng bagong sigla at inspirasyon sa iyo. Ang mga personal na alaala o revelasyon ay maaring magbukas ng landas patungo sa positibong pagbabago. Ang araw na ito ay nagbibigay ng lakas upang gawing motibasyon ang mga hamon at limitasyon sa pag-abot ng mga bagong layunin. Ang pagkakaroon ng tapat na pag-uusap o pagbubukas ng iyong damdamin sa mga mahal sa buhay ay makakatulong upang mas makilala mo ang iyong sarili at ang iyong mga pangangailangan. Magiging mabunga rin ang mga bagong solusyon para sa mga problema sa tahanan o relasyon. Sa usaping pag-ibig, sa mga nasa relasyon, ang pagiging tapat sa damdamin at intensyon ay magpapatibay sa iyong samahan. Kung ikaw ay single, mag-ingat sa mga bagong kakilala na maaring magdala ng kilig at magandang koneksyon. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay white at sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky numbers ay 3, 9, 14, 22, 30 at 36.
Scorpio.
Ang araw na ito ay puno ng emosyonal na kulay, Scorpio. Ang iyong adventures na pananaw ay magdadala ng kakaibang karanasan at sorpresa. Ang mga pag-uusap at ideya mula sa ibang tao ay magbibigay ng inspirasyon upang mapalawak ang iyong mga pananaw. Maaring magkaroon ng hindi inaasahang impormasyon na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang pagbibigay pansin sa feedback mula sa ibang tao ay makakatulong upang mapalawak pa ang iyong kaalaman at makabuo ka ng mas matalinong desisyon. Sa usaping pag-ibig ngayong araw, maglaan ng oras upang pakinggan ang damdamin ng iyong partner. Para sa mga single, ang pagtuklas sa mga bagong koneksyon ay maaring magdala ng bagong romansa ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 8, 12, 19, 23 at 29.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Maganda ang enerhiya ng araw na ito, Sagittarius. Ito ay perpekto upang magpahinga at magmuni-muni. Sa gitna ng katahimikan, maaring sumagi sa iyong isipan ang mga bagong ideya na magdadala ng inspirasyon. Ang pagiging bukas sa alternatibong paraan ng pag-iisip at solusyon ay magdudulot ng malinaw na direksyon ngayong araw. Ang kalayaan mula sa presyon ng ibang tao ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magplano para sa iyong kinabukasan. Sa mga nasa relasyon, magplano ng isang simpleng date upang maibalik ang saya sa inyong samahan. Para sa mga single, ang isang hindi inaasahang pagkikita ay maaring magbigay ng romantikong koneksyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 1, 5, 10, 18, 22 at 28.
Capricorn.
Puno ng mga ideya ang araw na ito, Capricorn. Ang pagtuon sa kasalukuyan at pagsasantabi ng mga nakaraan ay magpapagaan sa iyong pakiramdam. Maaring magdala ang araw na ito ng positibong pagbabago sa iyong personal at profesional na buhay. Ang pagiging matapat sa sarili ay magbibigay ng kalinawan at direksyon sa araw na ito. Para sa mga nasa relasyon, ang isang tapat na pag-uusap ay magpapatibay ng inyong samahan. Sa mga single naman, maaring may magbalik na dating koneksyon na magdadala ng bagong sigla sa iyong buhay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 13, 21, 27 at 33.
Aquarius.
Maganda ang enerhiya ng araw na ito, Aquarius, na magdadala ng sigla sa iyong mga proyekto sa tahanan at trabaho. Ang kakaibang pananaw at malikhaing solusyon sa mga problema ay magbibigay ng tagumpay. Mag-ingat lamang sa mga sobrang abala na maaring magdulot ng stress. Maraming busy sa araw na ito, Aquarius, maaring mawalan ka ng panahon para makapagpahinga ng maayos. Pahalagahan ang feedback mula sa iba't ibang tao upang higit pang mapabuti ang iyong mga plano. Sa mga nasa relasyon, ang pagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng kilos ay magdadala ng saya sa iyong pagsasama. Para sa mga single, ang pagiging natural sa pakikitungo ay maghahatid ng tamang tao sa iyong buhay. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 12, 17, 24 at 31.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Ngayong araw, muling magkakaroon ka ng bagong pananaw sa isang dating proyekto o relasyon. Ang iyong dedikasyon sa mga bagay na nagbibigay ng kasiyahan sa iyong puso ay magbubunga ng magandang resulta ngayong araw. Ang bukas na komunikasyon ay magpapalalim ng koneksyon sa mga mahal mo sa buhay at mga kaibigan. At kung ikaw ay merong asawa, merong karelasyon, ang pagpapakita ng suporta sa iyong partner ay magpapalakas ng inyong samahan sa araw na ito. Ang maayos na pag-uusap rin ay makakatulong para mas maunawaan ninyo kung ano ang gusto ng isa't isa. Para sa mga single, ang pagiging bukas sa mga bagong koneksyon ay magdudulot ng romantikong pagkakataon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 11, 16, 20, 25 at 34. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.